Hello guys, ito uh, dumating na yung order ko. Kay ano, kay TikTok. Ito, hindi ako ano dito eh, uh, mabubudol eh. Uh, umorder na ako dati nito, pangkulay ng buhok. Ito yung una. Naubos na siya. Uh, ito naman ang kulay nito is brown. Brown Dew Shampoo. Ubos na, wala nang laman. Ngayon, ang bilis ng ano nila, ng uh, pag-shipping nila. Kahapon ko lang in-order. Ito na ngayon, ang bilis dumating. Ngayon nakita ko buy one take one siya. Kaya in-order ko brown and black. Tara, samahan niyo ako magbukas. Oh, diba? Buy one take one. Buy one take one. Tapos meron siyang uh, libreng gloves. Apat na piraso. Dalawang pir dalawang piraso bawat ano, isang uh, item. Eh, hulog. Ito pa. Apat na piraso. Ayan, no? Order na kayo guys. Mura lang ito. Buy one take one. Yun lang. Thank you for watching.